Siguradong magagalit na naman ang mga DDS dito po sa magaling na artista na si Romnick Sarmenta. Matagal nang kinukuyog ng mga diehard ang mga katulad ni Sir Romnick eh, na isang bukod sa pagiging artista, siya rin po ay nagtuturo sa mga universities. Talagang may utak. Ibig sabihin, may boses din. Kaya relevant na tao, relevant yung kanyang mga statement. At yun nga, ulitin ko, madalas ay kinukuyog siya ng mga diehard. Pero yun nga, sa ngayon, medyo hindi na ako masyadong naniniwala na buo pa rin yung mga DDS na yan. Kasi karamihan sa mga yan ay natauhan na rin kahit papano. Kaya ako'y naniniwala na paunti ng paunti yung mga diehard na posibleng nag engage sa social media. Yung iba kasi dyan talagang, talagang bumalik na sa katinuan. <laughs> Kayo po, yung ilan pang mga DDS dyan, kailan pa po kayo babalik sa katinuan? Napakaganda po na itong statement na ito ni Sir Sarmenta, Romnick Sarmenta. Tanong lang daw, bakit yung mga pinaghahanap ng batas madalas ay sa Davao natutunton? Dahil kamakailan, meron na naman daw pong, or meron na namang natunton sa Davao. Meron na namang nasakote sa Davao. Baka kasi talaga safest city etong Davao, ano ho, dahil pinipili na taguan <laughs> ng mga kriminal, pinipili na taguan ng mga sangkot sa or may mga anomalya, sangkot sa mga anomalya at kung anumang krimen nga. Yon, maganda ba talagang taguan ang Davao? Okay? Kasi yun nga, halos maya-maya ano ho, ang balita ay nasakote si Ganere dyan sa Davao. Natural, si Quiboloy, di ba? Si Quiboloy kamakailan ay nasakote sa Davao dahil taga Davao naman yan. Anyway, pero yung dating tauhan ni Digong kamakailan lang ay nasakote at nadakip din po sa Davao. Mukhang talagang safest city nga etong Davao, ano? Kaya madalas ay naandyan yung mga kriminal. Baliktad, hinayupak ng mga to. O kaya daw, posibleng naandyan kasi yung tumutulong dito sa mga kriminal na ito. Kaya madalas ay natutuntun sa Davao ang mga pugante, ang mga nagtatakas sa batas at ang may pananagutan sa taong bayan. Davao. Napakalaking kahihiyan ito, ano ho, kung ikaw man ay taga Davao. Sana hindi kasing baluktot ng utak mo or ang utak mo ng mga panatiko na itong mga Duterte. Good luck!